Magandang araw po muli mga sir at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So sa video po na ito, bali magsishare lang po ako ng isa sa mga ideya kung paano po natin mapapatagal yung ating pong mga metros. At bali katulad po nito na ng ating pong trabaho ay bilang tilesetter ay palagi pong na-expose sa tubig yung ating pong mga gamit, ano. At ang kalimitan nga pong nangyayari ganyan, so kung mapapansin po natin dito sa mga video po natin kung saan talagang kinakalawang yung ating pong mga metro dahil kapag na-expose po sa tubig at hindi po agad natin napunasan o hindi po natin napunasan para matuyo, ayan, so kinakalawang yung ating pong mga metros. Ayun, so bala ito na nga po yung naisip nating paraan, ano, kung saan na babalutin po natin ng scotch tape ito pong ating metros. At babalutin po natin simula sa harap ng ating metros at hanggang sa likod, ano. So pati po yung mga gilid, babalutin din po natin. So bala ito po palang idea po na ito ay first time ko lang pong gagawin, ano. So bale susubukan din natin kung gaano ba katatagal talaga yung ating metros sa trabaho po natin na palaging expose sa tubig. So masusubukan po natin at may kumpara po natin na yung kapag hindi po natin binalutan ng scotch tape. Ayun, so habang binabalutan nga po natin ng scotch tape ito pong ating metros. So bale kukunan ko na po yung pagkakataon na ito para i-shout out yung mga masusugid po nating mga viewers at subscribers. So na patuloy pong nakasupport dito po sa ating YouTube channel. Yan, so shout out po kay Vibes PH. Ito po yung profile ng kanyang channel, ano. So i-visit nyo na lang po yung channel niya. So shout out din po kay Dave Pacana Vlog. Ayan, so bali construction din po yung kanyang mga content katulad natin. So ito rin po yung kanyang profile ng kanyang channel. So visit nyo rin po yung kanyang channel. Sa mga nais din po palang i-shout out o i-mention sa ating pong mga video, so mag-iwan lang po kayo ng message dito sa ating comment section para sa sunod po nating upload ng ating mga videos ay may shout out ko rin po kayo.
Ayun, so ito po palang ating pagbabalot ng scotch tape sa ating po mga metros. So dito po yung ginagawa ko hanggang sa 1 meter o 100 cm lang po yung babalutin natin ng scotch tape, ano, dahil sa trabaho naman po natin, kalimitan naman po na ginagamit nating tiles ay hanggang 60 by 60 lang, ano. So kaya yung palagi po natin ginagamit ay hanggang 60 cm. So ito po, bali hanggang sa 100 cm na po yung babalutin natin ng scotch tape.